Seremonya ng paglalatag ng bulaklak para kay former President Ferdinand E. Marcos. Ito ay sa Batac, Ilocos Norte. Ayan. Kahapon to, guys. Maraming dumalo. So, makikita yung paglatag ng bulaklak. Ayan, kay former President Ferdinand A. Marcos Sr. Ayan, kasama yung mga, nandyan yung mga apo. Ang asawa ng ating Pangulo, si Madam Liza. At yung mga tiga-Batac. Si Amy lang yatang wala. So makikita sa video, guys, na ang ating Pangulo ay ito naman yung kanyang rebulto. Yan. Makikita, guys. Yan siya, guys, yung kabuuan ng sa harapan ng kanyang rebulto. So, di ko nakita si Amy. Pero andyan si Ginang Imelda Marcos. Tsaka yung mga tao na yan siya, guys, yung mga tao. Ito sa Batac, Ilocos Norte, guys. Diyan, makikita si Ginang Imelda. Maya-maya. Ito yung mga tao nakasama.